Yan mga idol, ano, yung ginamot ko nung kahapon, hindi ganyan itsura niyan. Kumbaga ito, may improvement tayong ginawa. Yung kahapon, talagang pulang-pula yan. Eh, dinala dito. Halos isang buwan na to hindi gumagaling. Marami na daw pinagamutan to. Eh, dinala sa akin. Ito, pangalawang araw ko, pangalawang beses ko ngayon kahapon kasi ginamot ko na siya. Talaga ngayon pangalawa. Kaya, papakita ko sa inyo kung paano pagalingin yung talagang ano na, yung may mga infection. Ito kasi infection na to kahapon. Halos ito, pulang-pula yan. Yung ano ito, talagang ano, makintab na pagkapula. Tapos ito, maga. Pero ngayon mga idol, makikita nyo naman, ano, wala na siyang, hindi na siya maga. Pero ulitin ko. Ano na nga yan, ilang buwan na yung ano, yung sugat mo na yan?
Dalawa.
Dalawang buwan? Wow, matagal-tagal na. Yung madisgrasya ka niyan, ano yan, bubog lang, bubog. Uh, ano mga idol. Pero yan ay ano na, may improvement na tayo. Bale, ulitin ko na lang ngayon para pansigurado na. Yan. Ito yung ating ano, bakal na pina ano, pinabaga. Pinapabaga pa natin mga idol. Kailangan bagang-baga talaga yan, pulang-pula.
Zombie. Right? Basta talaga yan, boy. Ito mainit. <laughs> Nibit. <laughs> Basta talaga yan.
Sakit? In the name of the Father. Ah! Sakit. Wow!
Sakit talaga mainit eh.
Nanigas pa ako.
Yan, okay na mga idol. Tanggal ang infection yan. Yan. Ayos na. Oh. Hindi na siya mapula. Oh, yan, pagka gumaling yan mga idol, papakita namin sa iyo. Ayan, yan, nagpapagamot sa akin, oh.
Si Alden.
<laughs> Yan.
Maraming ano, papunta sa'yo. Nako, baka mamaya. <laughs> Baka mamaya, marami nakapila dyan sa'yo, no?
Hmm. Lagyan natin cream mga idol para hindi na siya magbabasa. Hindi na pati magbabasa talaga ito. Gawa na pong wala ng ano eh. Tanggal na yung infection niya, hindi na siya mapula. Hindi katulad kahapon nung dinala sa akin are. Yan. Yan, malaki po ang improvement kahapon. Ito, halos nandini na yan. Napagkalaki ho niyan. Tapos ang sugat niyan bukang-buka. Pero ngayon, ayan na, mali, makipot na.